Ang sunod na i-share ko naman sa inyo guys ay yung mga nabili kong damit. Siyempre, pag nagbuntis ka, siyempre naman, hindi ka na magka-crop top, no? Magsi-sexy shorts eh. <laughs> Kaya yung mga damit kong mga nabili sa Manila, yung mga in-order ko online, tatabi ko muna sa baul. <laughs> So, ayun, may mga binili akong mga dress, pambahay, pajamas, shorts, panties, of course, panties, syempre. Alam niyo na yan, changing body, di ba? Okay, so let's proceed naman guys sa mga damit na nabili ko ngayong buntis na ako kasi kailangan ko talagang i-give up muna yung mga damit ko nung hindi pa ako buntis. Medyo struggle kasi knowing me, maarte sa damit, ganyan. So, kailangan ko talaga mag-adjust. Eto pala yung una kong i-share sa inyo guys. Siyempre kapag buntis, um, lamigin, sabi ng matatanda, kailangan mong mag-jacket para hindi ka pasukin ng lamig, lalo na kapag lalabas ka sa gabi, ganyan. Eto, binili namin ng kapatid ko sa Divisoria. Actually, binili niya to para sa akin. Siya nagbayad. So, ako lang pumili. Yan, knitted siya. Ayan. Pero, available naman to sa TikTok shop. So, ililink ko na lang dyan. I think meron din naman sa Shopee. So, ililink ko na lang dito sa baba kung saan ko siya nabili. Or hahanap ako ng link para lang meron kayong mabilhan. So, ayan. Ito yung ginagamit ko kapag lumalabas ako sa gabi, ganyan. Kapag um, naka-aircon or pupunta ako sa mga lugar na may aircon kasi malamig, ganyan. Kailangan ko may jacket talaga. Nabanggit ko nga kanina na malaki na eh. <laughs> Malaki na yung katawan. So, may bump na ako. Wait, adjust ako para mas makita. So, ayan. Ito na yung bump ko ngayon. So, kailangan na rin mag-update ng size ng panties. So, i-share ko sa inyo yung mga panties na nabili ko sa Shopee. So, eto. Ayan. Ito yung binili kong mga panties. Ito yung mga hindi ko pa nagagamit, guys. So, ito ay for seven to nine months na. So, yung ginagamit ko ngayon is um, zero to four months, tapos three to six months, ganon. Yun yung size na ginagamit ko ngayon. Hindi ko na papakita, no? Pero ilalagay ko na lang yung link dyan. So, ito na lang ipapakita ko yung mga hindi ko pa nagagamit. So, ayan. Ito. Ayan. Ganda siya, guys. Nagustuhan ko siya. Kasi assorted na siya. Sa isang pack na ganito, um, apat na yung laman niya. Yan, apat. So, ilalagay ko na lang din yung link dyan sa baba para makita nyo kung magkano siya, ganyan. Kung magkano ako nabili. Actually, bumili ako ng tatlong pack na ganito. Apat. So, twelve pieces yung meron ako ngayon. At ito nga yung para sa seven to nine months ko na panty. Yan. Pakita natin tong bukas dito. Ah, cute. Merong ano. First to ah. Ito. So, ayan.
Ganito po talaga kalaki. Ayan. Nakikita na ba? <laughs> Grabe, di ba? Oh. Pag sinaklob ko sa mukha ko, talagang ang laki. Eh, parang top na to eh. <laughs> So, ayun guys. Ganyan po talaga ang mga, nang, mga nangyayari ngayon. Mga <laughs> changes sa aking life recently now that I'm pregnant. So, next na i-share ko naman sa inyo ay maternity shorts. Yung maternity shorts na nabili ko sa Shopee ay ganitong style. So, tatlo lang yung binili ko sa ngayon. Tsaka medyo malaki pa siya nung binili ko. Mga two months pa lang ako nun. Sabi ko, kailangan ko ng ganito kasi what if hindi ko trip mag-dress, ganyan, trip ko mag, mag-t-shirt lang ng malaki, ganyan, dyan ako komportable. So, meron ako nito. Ayan. Maternity short siya. Mura lang to, guys. So, ilalagay ko na lang din yung link dyan sa baba. Hindi ko talaga, huwag niyo na akong anuhin kung hindi ko mailagay, kung hindi ko masabi yung mga prices. Basta ililink ko na lang dyan sa comment section. Hanapin niyo na lang dyan isa-isa lahat ng links ng mga products na nabanggit ko kanina. So, ayan. Ito yung maternity short. Medyo kumakasya na siya sa akin ngayon, pero maluwag pa rin. So, feeling ko mga five months kasya na siya, ganyan. Pero don't worry kasi stretchable naman siya. Kaya talagang bumili ako. Ito, bumili ako ng parang pink blush or pink, ganyan. Tapos ito, sage. Ginagamit ko din siya, guys, kapag nagde-dress ako. Kasi kailangan natin mag-shorts pa rin kahit nasabihin na ang laki ng panty. <laughs> Para extra protection against dust or dirt or bacteria, diba? So, next naman na i-share ko sa inyo ay pajama. Eto guys, sa TikTok, hindi ko alam kung meron pa rin ngayon, pero nakita ko yung pag bumili ka ng tatlo, one seventy-nine lang ata siya. So, bumili ako tatlo agad, pajama. Kasi, isip ko, ayoko na mag-shorts kasi hindi na rin kasya yung shorts ko. Sabi ko, bili. Love, bili ako ng pajama para pag, pag natutulog ako, hindi masyado malamig. So, ayan. Bumili ako ng tatlong pajama. So, ayan. Ilagay ko na rin yung link. Lahat to may link. So, kung meron kayong magustuhan, hanapin nyo lang dyan sa baba, i-click nyo at mag-check out na kayo. Okay? Pakita ko na rin para naman masabing ano, diba? So, ayan, yung unang style ng pajama. Mga bagong <laughs> laba to, guys. So, ayan. Blue. Another pink. Pero iba naman yung print niya. So, ayan. Next naman na i-share ko sa inyo ay mga dress. Ay, nako! Nakakapagod pala mag-vlog. So, eto naman yung mga dress na ni-request ko sa aking hubby kasi sabi ko sa kanya, love, parang kailangan kong bumili ng mga dress kasi wala akong mga dress. Meron man akong mga dress, Eh, parang feeling ko, masikip, maano sa tiyan. Sabi ko, bili ako ng mga dress. Tas, sakto, may nakita ako sa TikTok na isang seller, pinopromote niya tong mga dress na to. Tapos, sabi ko, ito na lang bilhin ko para, ano, komportable <laughs> ako. Ganyan. Tas, mura lang siya. Tas, pwede kong gamitin araw-araw, lalabas. Kasi yung naging problema ko, yung paglalabas ako, hirapan ako kung pumili ng damit na isusuot ko. Ay, wait, yung mic. <laughs> Sorry. Okay na ba? So, ayun. Um, nahirapan akong mamili kung ano yung isusuot kong dress. So, ay, kung ano yung isusuot kong damit. Kaya naman nag-decide ako na order na lang ako online. Tapos, pumayag <laughs> naman sila. So, sabi ko, order ako ha, mga ilang peraso para at least kapag nagpapa-check up ako, kahit pare-pareho yung damit ko, okay lang. Basta presentable, maayos, maaliwalas tingnan. Talagang nakakabun- nakakabuntis <laughs> vibes. Ganyan. Tapos nakakatawa, itong isang dress na to, actually, from the same shop naman siya. Kaya lang, in-order ko itong ibang design. Mga mahal lang ng konti, pero same price lang. Same price, same lang din yung price range nila. Wala pang two hundred actually yung isang ganito. one thirty-seven at one thirty something, ganun. So, ito yung design nitong, ito yung nag-iisa. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ito yung dress na to. Mahaba siya. Tapos may tali siya dito sa gilid. So, pag ginagamit, sinusuot ko siya, makikita talaga yung bump ng tiyan ko. Tapos, kaya lang, nilaloko ako ng aking mabait na partner. Mukha daw akong sasamba. <laughs> Well, ganito naman talaga yung sinusuot ng mga sumisimba, no? Mga nakadress. Tapos, eto naman, yung mga dress na pare-pareho na yung kulay. Ay, yung style. Iba-iba lang yung kulay. So, meron ako nitong cream. Ito yung baba niya. Yan. Nakaganyan yung baba. Tapos, mahaba siya, guys. Tapos, pwede rin siyang pangbata. So, ayan. Meron ako nitong sa cream. Bumili rin ako nitong blue-green. So, ayan. Tapos, itong parang baby blue. Meron din ako. Pink. Yan. Kung makikita nyo sa mga pictures ko dyan sa Facebook, ito mga sinusuot ko talaga. Tapos, meron din ako nitong black. Actually, itong black, hindi ko pa siya nasusuot. Hindi pa siya nalalabhan. Pero ito, mga labada na to. <laughs> Ayan. So, kapag may biglaan akong pupuntahan or biglang lalabas, Yung tipong, para lang maging maayos yung tsura natin buntis, diba? Hindi naman yung buntis na basta na yung suot. <laughs> Siyempre, may kaartehan pa rin sa katawan kahit buntis. Kailangan maging maayos pa rin. Kailangan maging magandang buntis. Ganon. Yun yung goal. <laughs> Kahit hindi sexy, no? Basta maganda. <laughs> So, ayun. Ito yung mga dress na nabili ko. So, ilalagay ko na rin po yung link nito dyan sa comment section. Paki-check na lang. Okay. Next is, so, down. We're down to last. To the last. We're down to the last item na ipapakita ko sa inyo. Ito yung recent purchase ko na talagang sabi ko, ay, buti na lang talaga. Ito yung mga dress naman na pambahay, na pangbuntis. Pwede rin hindi, kahit hindi sa buntis. So, ito. Ito yung binili ko sa TikTok din. Ah, hindi pala. Oh, sa TikTok din. Sa TikTok ko siya nabili. At may kasama siyang blindfold. O, pa, kapag matutulog ka, especially ngayon, ano pa yung mga buntis? Normal daw talaga na magkaroon ng insomnia, yung hindi ka makatulog sa gabi. Eh, lalo na ngayon, pa second trimester ko na. So, feeling ko talaga. <laughs> Tapos may mga kwento-kwento pa na baka may mga aswang, ganun, ganyan. Ay, natatakot man ako, pero nagpe-pray na lang talaga ako sa gabi. So, ayan. First design na nabili ko ay ito. Na napili ko pala na nabili. <laughs> So, ayan. Pambahay siya. Ano? Pambahay, pantulog. Ayan. Yan. Naka-spaghetti, ano siya? Spaghetti type. Tapos, ang kagandahan dito at ang nagustuhan ko, guys, since buntis nga, tapos ang gusto lang natin ay mga komportableng damit pag nasa bahay, ganyan. Tapos pag matutulog ka, ayaw mo na may mga makakate, ganyan, ganyan. Ang maganda dito, guys, kahit bigla kang tumayo at lumabas ng kwarto, kung may mga tao man sa labas, ganyan, hindi ka na mahihiya kasi meron siyang foam. May pad na siya nakasama. Ayan. Naka-built-in na yung pad sa loob. Ayan. Mm, diba? Wala nang babakat dyan na nipple. <laughs> So, ayun. Bumili na rin ako nito. Kasi sabi ko, gagamit ko naman to, lalo na kapag nag-nursing na ako, diba? I mean, kapag nagpapadede na, ganyan. Hindi yung nursing na school, ha? <laughs> Yung nursing na, ano, nagpapadede na ng bata, ganyan. Kapag nanganak na, so meron ako mga dresses. Tapos, guys, yung laylayan niya is same lang din dun sa mga dress kanina. Yan, yung pangapanlabas kong dress. Same lang din, oh. Yan. So, sobrang lambot. Pareho lang sila ng tela nung pajama kong nabili. So, ayan. Ang lambot. Tapos, ang ganda ng mga design. So, next na design is, so, ayan. Ito yung blindfold niya. Hindi ko na flex. Basta may blindfold siya. Ito yung next na design. Mango. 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 <laughs> Ayan. Ganyan siya.
Ayan. So, next is, ito namang printed. Basta, sabi ko nga, ngayon yung vlog na ako, kahit nasa bahay, sana may maayos akong pangbahay, ganyan. <laughs> So, nag-order na ako nito. So, buti na lang talaga at napaka-supportive ng aking partner. Napakaswerte ko sa kanya kasi kahit anong hilingin ko, kahit anong i-request ko, go lang, go. So, ayan. In return, kaya ako nagba-vlog ngayon, syempre, kailangan ko nang magtanim para pagdating ng panahon may aanihin. Diba? Sabi nga ng matatanda. So, ayun. Ayan. Kita nyo na ba? Kung gusto nyo rin ng ganitong pambahay na dress, syempre, ililink ko din siya sa comment section. So, lahat ng mga plinex ko ngayon, sa video na to, matatagpuan nyo guys dyan sa baba. I-check nyo yung comment section. Sunod-sunod na yan dyan, okay? Ilalagay ko talaga lahat yan dyan para if ever man na may magustuhan kayo sa mga ginagamit ko bilang isang buntis, at kung ikaw man ay buntis, magkaroon ka ng idea, ayan. Meron ka ng link na mapag-check outan, okay? Thank you! And also guys, bumili din nga pala ako ng lagayan ng files. Ayan, dalawa. Actually, tatlo to. Yung isa color blue, ginagamit na ni Daddy sa mga documents. Dahil nga, kailangan niya ng lagayan ng mga files, sa pagbabuy and sell niya ng mga motors, ganyan. So, bumili ako ng tatlo. So, etong pink, para sa mga files ko, lagayan ko ng mga um, kailangan ko mga documents na i-prepare. Tapos, eto naman yung para kay baby. So, ito ko ilalagay yung mga <laughs> um, baby book, ganyan. Tapos, yung mga files na kailangan kong i-prepare sa hospital. Ayun. Tapos, yung mga files din ni baby, dito ko na rin isi-store sa white na to. So, ayan. Kung naghahanap rin kayo ng lagayan ng files, guys, lalagay ko po yung link dito sa ating comment section. Hanapin niyo na lang po. <sighs> Diyos ko, napagod si Buntis. Inom muna ako ng water. Grabe, guys. Kung mapapansin nyo, talagang yung pagsasalita ko medyo parang kinakapos na ako sa hinga. Hininga, ganun. Sa paghinga. Pero medyo may mali na. Ay, nako. Nakakapagod pala talaga magsalita na magsalita. Kasi, kung i-check nyo dun sa previous, previous vlog ko, talagang wala akong voice-over doon, ganyan. Kasi sabi ko, ayoko na mag-voice over. Parang overrated na yung pag-voice over ngayon, ganyan. Kasi sabi ko, Hindi ko naman maisip kung ano yung next na content ko. So, naisip ko, okay, since pregnant, pregnancy life na yung meron tayo ngayon, yung pwede kong ma-share sa inyo, yung journey ko ngayon. So, sabi ko, gawa na lang ako ng sit-down video na, yun nga, mag-share ako sa inyo ng mga ideas, yung mga um, maternity essentials na ginagamit ko ngayon, ganyan. Para naman may matulungan ko kayo kung ano yung, or magkaroon kayo ng <laughs> idea pala kung ano yung mga ginagamit pala ng buntis, ganyan. Kung ano yung mga kailangan. So, ayun guys, dito na nagtatapos ang vlog na to. So, thank you so <laughs> much for watching. Kung nakarating ka sa part na to, talagang pinanood mo yung video na to kahit hindi ka naman buntis, di ba? <laughs> Interesado ka lang talagang mapanood. So, thank you. Thank you for your time. Thank you for watching and um, thank you talaga sa support. <laughs> Kasi malaking bagay kapag pinanood mo eh. So, yun lang guys. Thank you so much for tuning in, for staying until the end of my vlog. Sana ay panoorin nyo pa yung iba kong mga susunod na vlogs, especially um, siguro ang next na content ko, yung check-ups ko, ganyan. Sunod na check-up ko this month. And hopefully, next month, may gender na si baby. Tapos, na-excite ako kung, di ko alam, siguro, God's grace, kung magkakaroon kami ng gender reveal, ganyan. So, excited din ako na i-share yun sa inyo. So, that's it for today's video. Hope you guys enjoy it. Thank you. Bye!